Hello, isang mapagpalang panahon. So, ito naman po maging topic natin, ang gilid po ng bao. So, kung napapansin nyo, <laughs> ay ha, ingat sa pag ano, pero wala naman problema. Ito po ang original. Ito po ang original. Ulo ng baong libon at saka yung puwit. Tingnan nyo po ang gilid. Gilid ng bao. Parang walang ipinagkaiba, no? Di ba? Tapos, kung titingnan nyo, mas matibay siya. Pero ganito lang. Kahit anong sa parte ng bao, parehas lang po ang epekto. Basta't galing po sa libon, parehas po ang epekto. Kahit gilid man yan o kahit saang parte ng baong libon. Yan. So, sana po ay malike, share, subscribe nyo po ang video natin upang matunghayan nyo ang susunod na kabanata na ibahagi ninyo. So, ang sangkap po nito ay ito pong orasyon na kopya pa rin po ng 24 at saka orasyon po na kung saan ito po ang pwedeng tangkilikin ng mga kapatid natin na ayaw nilang magdasal pa. So yung gusto pong ano, basahin ko lang po sa ibaba. Ito po ay general precaution, habak kahit hindi mo na iusal, basta't ito'y suot mo lagi sa katawan, hindi ka mapapano. Okay? So ito po ay pagtawag po ng mga kapangyarihan pa rin ng Diyos Ama, Agila, verse 18, si Kanitin Haring Bakal, kasama po ang mga santo, mga gerero, mga arkanghel, at mga banal. Yan, combination po yun at pagtawag sa kapangyarihan ng Amang Maykapal. Pero ito'y hindi po obliga na magdasal kayo. Siya po'y kusang gagana. So ngayon, hindi ko na po babasahin, ang dami na po niyan. Basta't yan po ang sangkap, no? Ito lang, sasabi ko sa inyo. Ang karanasan naman nito, isipin nyo lang ha, ano ba ang ano, kahit gilid lang ng bao. Kasi ito, I think, andyan pa, may nakakilala ni Sergeant Mobida na naging Sergeant Mobida ng tagapaglingkod ng bayan. Dahil sa gilid ng bao, binahagi natin sa kanya. So, sumagupa ng isang buong kampo na siya lang mag-isa. At good thing pa nun ay napatay niya ang founder ng mga bandido. Yan. So, alam yan ng mga occidental side ng mga militar. Dahil sa gilid ng bao binahagi sa kanya. Yan.
Dahil din dito sa gilid ng bao, yung sabi ko sa inyo, kaibigan ko naputukan ng landmine, gilid lang din ng bao ang ibinahagi ko sa kanya. Naputukan ng landmine, sa awa ng Panginoon, nagkaroon lang ng konting galos pero hindi sa putok. Dahil sa ang taas na tumilapon siya, pagbagsak niya, natamaan siguro siya ng mga damo o yung mga matitinik na damo. Ay yun ang naging galos niya sa puwet, pero hindi naman tumalab talaga sa sa ano niya, laman ng kanyang, sa laman niya, kundi sa ibabaw lang ng balat. Yun ang karanasan ng gilid lang ng bao. Kaya wag niyo anuhin ang gilid kasi alam niyo mga kapatid, basta't baong libon, kahit anong parte, kahit katiting lang nito, ito'y tutulong sa inyo. So ang sangkap nito, halos katulad lang din ng ano, kung ano yung inilagay ko dito, ganun lang din po dito sa gilid ng bao. Ano lang, ang kaibahan lang nito mga kapatid, alam nyo, ang disenyo at ang forma. Siyempre, mas perpekto tingnan ang libon na puwit at saka itong ulo ng baong libon. At ito naman ang gilid. Yan. Pero kung hindi ka marunong kumilatis, talagang maganda siya tingnan. So, yan po. Ang sangkap lang nito, ang orasyon lang po ang pinag-iba. Kasi ang baong ito at saka ito, ito ang laman. Ito naman ay ito. Pero yan ay kapwa nakakatulong sa gustong tumangkilik. Okay? Sa mapagpalang panahon at hanggang sa muli po. Yan, karanasan lang po sasabihin ko kasi alam nyo na kung anong sangkap nito. At marami na ding nagkaroon ng ano dito, karanasan.